Makailang beses na bang nalagay ang Malacanang sa alanganin dahil sa mga pahayag kung di man lang ng Pangulong Rodrigo Duterte, e pati na rin ng kanyang gabinete. Ang isyu ng paggamit ng maling larawan ng Philippine News Agency at Assistant Secretary Mocha Uson ay ilan lamang sa mga blunder kung tawagin ng Presidential Communications Operations Office na tila walang maisagot o maibigay na dahilan kung bakit nangyayari ang mga gantong bagay. Nang tanungin si Presidential Spokesman Ernesto Abella tungkol sa mga ito, tahasang sinabi nito na si P C O O Secretary Martin Andanar ang dapat sumagot sa mga tanong tungkol sa maling paggamit ng pictures. Sa ngayon, suspended na ang ilan sa mga staff ng Philippine News Agency at ang iba na may considered resign na di umano. Sa kalagitnaan naman ng Marawi Siege, nakuha pang magbiro di umano ng Pangulong Rodrigo Duterte nang sinabi nitong kayang mang-rape ng tatlong beses ng mga sundalo at sagot niya ang mga ito. Marami tuloy ang tumuligsa sa Pangulo, pati na ang babaeng anak ng dating U S President Bill Clinton na si Chelsea ay bumuelta sa pahayag nito ng Pangulo. Ngunit imbes na klaruhin ang kanyang naging pahayag, sinabihan pa ni Pangulong Duterte na impokrita si Clinton dahil na rin sa nangyari sa kanyang ama at kay Monica Lewinsky sa Oval Office noong Pangulo pa ito. Pangalawang rape joke na ito ng Pangulo. Ang unang rape joke nito ay noong kasagsagan ng pangangampanya nito. Tungkol ito sa na-rape na Australian minister. Sinabi nito na nanghihinayang siya dahil sadyang maganda, artistahing mukha ang biktima. Sana ang mayor daw muna ang dapat na una dito. Para sa Pangulo, hindi di umano daw siya nagbibiro noong mga panahong yon. Sa pinakabagong rape joke nito, sinabi ni Pangulong Duterte na sarcastic siya nang sinabi niya yon sa kanyang speech. Hindi daw siya tumatawa sa kanyang mga biro. Sa gitna ng mga ganitong pahayag ng Pangulo, sino sa Malacanang ang dapat mag-explain kung nagbibiro lamang ba o seryoso siya sa mga bawat binibitawan niyang salita? Para sa Alam Ba News, R H forty-nine, Rita Salonga, naglilingkod sa pagbabalita.